Ilocano po, syempre po, namulat po kami na maraming nagawa si Marcos, na dapat siyang tularan dahil isa nga po siyang matalinong presidente. Kumbaga po, marami nga pong nangyari sa martial law na patayan or what. Pero po may mga ano po kasi, may mga advantages. Yun po yung pinamulat sa amin na maraming advantages sa martial law na mas nag-progress po yung country natin. And para po sa akin, yung mga nagawa po ni President Marcos, marami po siyang nagawa. And part po siya ng, naging sundalo din po siya. Para po sa akin, may karapatan po siyang, sana po, may karapatan po siyang ilibing sa libingan po ng mga bayani. Kasi po naging sundalo siya, marami po siyang nagawa, which is marami na rin pong natulungan. At oh, bakit po kasi lagi nating inaalala yung sa past? Di ba po dapat po tayo mag-move on? Dapat po tayo mag-move on para po sa present, mas mapabuti pa po natin. Kung may mga hindi po dapat maulit, yun na lang po sana yung i-focus natin.
Etong dinonate na mga libro sa school ninyo, sa tingin mo paano ito makakatulong sa pagkakatuto ninyo about sa kasaysayan ng bansa?
Ayun nga po, di ba po marami pong mga disadvantages sa martial law. Sana po yun na lang po yung maging aral na sana hindi po ito maulit o hindi po dapat na mangyari ulit. Pero po sana po yung image po ni Marcos, tingnan rin po natin yung other hand, yung other side na marami din po siyang nagawang mabuti. Gusto ko po sana na sa libro po na yon, sana po ma-visualize po natin yung ganda pa rin, yung mabuting ginawa pa rin ni Marcos. Para naman po sa ganun, hindi po tayo makasira ng image. Even though ano po, parang sira na nga po yung image ni Marcos dahil nga po sa martial law. Pero po sana po ano, patuloy pa rin po yung pag-develop sa mga nagawa niyang mabuti.
Marcos Martial Law Never Again na libro ni Raissa Robles sa mga public senior high school dito sa Pilipinas. At itutuloy po ito sa susunod na 6 na taon ng pagtatrabaho ko sa Senado. Kakaltasin po yung sweldo ko para dito bilang isang maliit na ambag ng henerasyon ko na maikwento sa mga kabataan ngayon yung kwento, yung kasaysayan ng batas militar nung panahon ng diktadura. Para kahit hindi nila naranasan ito, wala silang posibleng alaala nito, marinig nila ang kwento ng mga kababayan natin, ng maraming kabataan din katulad nila, at malaman nila ang mga leksyon ng panahong iyon para sila bilang susunod na salinlahi, Magabayan nila yung ating bansa na huwag nang ulitin yung mga pagkakamaling iyon. Huwag nang ulitin yung mga pagkukulang. Kaya maging totoo yung pamagat ng aklat na Martial Law Never Again. Lahat po ng mga public senior high school sa Pilipinas na maabot <laughs> namin sa loob ng 6 na taon. Yung karamihan ng martial law babies, henerasyon ko, ay napaka-vivid ng alaala ng batas militar kasi yun yung panahon na naging aktivista kami. Tulad ko, teenager no, nasa high school, naging aktivista panahon ng diktadura. At gustong-gusto namin hanggang sa ngayon ikwento sa mga mas bata sa amin yung aming mga karanasan, alaala, at leksyon. Ayaw na ayaw namin na makalimutan nila or mabura ito o mabago ng ilang mga kababayan natin na may agenda na huwag nang malaman, huwag nang singilin ng accountability, mabaon sa limot ang ganitong mga karanasan. Yung disillusionment or yung parang isang false nostalgia na napakagaling ng batas militar noon, napakaganda ng diktadura, ibalik natin iyan. Yan precisely yung sa tingin ko'y maling paniniwala na gusto naming matapatan sa pamamagitan ng pagbibigay nitong mga kopya ng Marcos Martial Law Never Again. It is never too late para gawin ang isang bagay na mabuti. At isa sa pinakamabuti, isa sa pinakakailangang gawin na bagay nating mga tao ay mag-alala, to remember. Yan po ating tungkulin, ating responsibilidad. Kasalanan po natin kung hindi malaman ng mga kabataan ang totoong kwento at kasaysayan ng nakaraan. Kapag nagkulang ang henerasyon namin sa ganitong tungkulin, magiging kasalanan din namin ang kasalanan ng paglimot ng susunod na henerasyon. At sabi nga ng ating mga tunay na bayani, pag ang isang sambayanan nakalimot, makukundena tayong ulitin ang mga pagkakamali ng nakaraan.
Tsaka po hindi na po maulit yung mga
Contesting kung hero ba si Marcos, wala akong pakialam. Whether hero, hero siya o hindi, pagkasundalo siya, yan siya. Yung hero-hero politika na yan eh. One is the president, number one qualification, malibing ka. Tapos pangalawa, sundalo ka. Whether I favor the opposition or I side with the Doso, yung pamilya na Marcos, I'm limited to what is the law.
This issue has divided the nation. Lahat ng Ilocano say that si Marcos talaga hero. O there is the law that favors the burial. So why should I... Bakit pa ako pagdili-dali ibang presidente ayaw mag... Hero, hero. Hindi hero, di hindi. Sundalo, oko. Maganda siyang presidente. Depends. Almost half of the country says that he was a good president. Lalo na mga Ilocano. O di nasasaktan sila nitong ginagawa ngayon. So hindi nahihil yung... Lahat ng Ilocano, ang sikreto lang may galit yan.
But they only constitute several millions out of the 100 million Filipinos.
Sa kanilang kapwa Ilocano. No, I don't think so. You know why? You know why hindi mag-abot ng milyon yan? Tignan mo pagtakbo ni Bongbong. Ilang diferensya lang sila. It's about 200,000. Tapos sabihin ninyo na it's still fresh. Even Bongbong Marcos was, sabi niya, dinaya siya. Baka, kung hindi siya dinaya, talagang manalo siya.
So the election result, Mayor, is one of the parameters.
Well, even then, I said, the number is very minimal. If it's an indication to you that there is no more such thing as a Marcos trauma, just look at the results of the election. It will tell you that si Leni is naghabol silang dala. Ilan ang boto na ano? It's about 600 to 200,000.
Marcos dito. Hindi naman si Marcos ang nagpadukot sa mga magulang ko, hindi ba? Pero nagsimula kay Marcos ang sistema. Ang sistema makauping. Sistema na nagsasabi na okay lang human rights violations. Sa kanya nanggaling ang ganitong mga sistema, ang ganitong mga polisiya. Kaya hanggang ngayon, marami pa rin po ang mga dinudukot, tinotorture, marami pa rin po ang mga kinukulong. Hindi po tayo mag-aaway sa usapin ng kahirapan. Pero sinasabi po namin, kung kailangan mag-move on, ang pag-move on po ay pagkuha ng katarungan, ang pagkuha o ang paglaban para sa katarungan. At hindi magkakaroon ng katarungan ang sambayanang Pilipino kung patuloy na nangyayari ang human rights violations at ang nagsimula ng isang polisiya para magkaroon ng human rights violations ay ililibing sa isang libingan ng mga bayani. Hindi po umubra. Alam niyo po ang ibig sabihin kapag hindi po umubra. Tingnan niyo po ang ibig sabihin nun. Nakita niyo po? Nakita niyo po kung paano nangyari yun?
Kami po ay hindi nananakit. Kami po ay hindi umaatake. Kami po ay nag-exercise ng aming karapatan para po sa isang protesta at sa isang assembly. Hindi po kami nananakit. Kami lang po ay nagsasabi ng aming mga damdamin. Damdamin na naghuhulagpos. Naghuhulagpos na galit. Buhay ay galit. Dahil buhay ng aming mga kasama, buhay ng aming mga magulang ang kinuha ni Marcos, kinuha buhay ng aming mga bayani.